Alright mga ka-idol, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa aking channel ulit, Geraldo Fishing Adventure. So, sa araw na po ito ay mga ka-idol ay manghuli po tayo ulit ng ano, babalik tayo manghuli ng pusit. Kasi medyo matagal-tagal na rin akong ano, walang video na namumusit. So, susubukan ko ulit mamumusit ngayon mga ka-idol kasi may buwan na. So, yung buwan, nandun pala yung buwan, oh. Yun. May buwan. So, ayun. Kailangan, ang gagamitin natin ay ano, yung D I Y diysquidjigkabir. Yun ang gagamitin natin kasi may buwan na. Sana maka marami tayo ng pusit. So, abang lang doon sa ano, para ma-set up yung ilaw doon sa pag ano natin pagdating sa spot. So, ayan, abang-abang lang mga idol. So yan, nakarating din tayo sa spot mga ka-idol. So dito lang yung spot ko, tapos ano, medyo dumidilim na. Ayan. So bali, isi-set up ko muna yung ano, tong cellphone para makita yung bagong video ko. So ayan. Ayan. First cuts mga ka-idol. Yan o. Isa, isa muna. First cuts, isa lang muna. Yan. Yung ilaw. Yan. Ito yung ilaw na mata-mata. Yung dati nasa swivel ko nilagay, ngayon dito na sa bandang liig ng kabir. So yan. Para hindi pag hindi magkabulbol yung linya, yung tansi. Para di ikot pag yan. Sik. Third cuts. Paano lang ah, paisa, paisa-isa lang muna. Baka mamaya pa yung yan, ikatatlo o dalawa. <laughs> Yan, libre na pang ulam. Kung marami, bibinta. Binta yung iba. Uy, nagat agad mga kaidol oh.
Yan. Number six lang itong ginamit ko na linya. Kasi medyo madalang na yung pusit dito sa amin. Pali, paliitan na ng linya. Yung dun sa ano, Bandang Kabir. Isa lang. Ito, dalawa to. Eh, si, talo, tatlo pala. Ayan o, tatlo. Tatlo. Yan, oh, tumatalsik pa. Tatlo yan. Pero yung pusit, yung pusit ngayon, medyo maliliit. Tatlo. Medyo maliliit pa. Ganyan na yung pusit dito sa amin. Hindi pa lalaki, kinukuha na. <laughs> Kasi wala na. Medyo madalang na talaga. Ito, medyo parang tatlo at tatlo mga kaidol. Dalawa lang. Yan o, medyo malalaki. Kaya medyo mabigat. Dalawa. Uy. Yung dalawa. May ipon din yan. Dadami din yan. Maaga pa naman. Alas siyete pa. Yan, dalawa. Ayan na, dalawa oh. Bihira lang yung dalawa. Yung isang beses lang nakatatlo. So yan mga kaidol, lumipat tayo sa ano, bandang mababaw. So nasa tapat lang ako sa amin. Ayan o, kita ba yung mga ilaw sa likod? Bali, ito pa rin yung gagamitin ko, yung kulay green na pain. Ayan o. Ayan.
Try natin dito kung mayroon bang kakagat. Kasi wala dun sa medyo malayo. Uy, ang dami to. Mukhang mas okay dito mga kaidol. Yan o, dalawa kagad. Mula nung lumipat ako. Yan. Dalawa kaagad. Yun. Pangbigat mga kaidol. Kaya siguro to. Apat. Tatlo. Yan o. Tatlo. Mukhang okay ata dito mga kaidol eh. Nung lumipat ako. Mukhang okay, mukhang okay dito ah. Sa mababaw na ako. Yan o. Yan na naman. Yan. Apat. Yan o. Apat mga kaidol oh. Mukhang okay dito. Biglaang nagpahuli dito sa bandang mababaw. Mababaw. Biglang nagpahuli. Wala kasi dun sa malayo. Yan o. Yan na naman. Mukhang apat, apat ata ulit ato ah. Apat nga. Apat na pangalawang bisis ng tig-apat oh. Mukhang okay dito. Madagdagan yung huli natin. Yan. Sana ma hindi ito mawala yung kain ng pusit. Dito lang pala sa mababaw. Yan oh. Dalawa. Ganun pa rin yung ano, medyo malon. Yan. Tatlo. Dalawa. Madagdagan yung huli natin. Kahit mapuno lang yung isang lagayan, okay na yun. Baintihan. Yan. Dalawa. Mukhang ano, Mukhang lumaki yung mga alon mga kaidol ah. Sobrang magalaw yung dagat. Medyo malaki kasi alon. Yan. Pangalawa. Yan na naman. Ay, wala. Biglang nagpahuli. Biglang nagkain ng pusit. Dito lang pala sa mababaw. Kaso, tatlo. Biglang lumaki yung alon. Lalong lumalaki. Kaya pala siguro biglang kumain yung pusit. Biglang nagpahuli. Yan oh, tatlo ulit. Yan. Tatlo ulit ata to ah. Dalawa lang. Biglang nagkain yung pusit. Kaso maalon dito. Uy, delikado tayo dito ah. Medyo maalon. So, mamaya na tayo mag-video mga kaidol. Kasi delikado yung cellphone, baka mahulog.
Yan. Doon na tayo mag-video ulit doon sa pangpang. Pag makauwi na tayo. Maya na lang continue yung video. Okay.
So ayan, bali yan ang nahuli natin lahat. So nasa tansya ko rito, nasa sobra twenty kilos to ang huli ko lahat. Ayan, yan, bali yan lang lahat yung nahuli. So uwi na ako kasi nauna na yung mga kasama ko. Ayan. Kaya nakagdesisyon ako na uuwi na lang. Yan, nasa sobra twenty kilos to pag nalagay sa styro. So yan mga kaidol, sa next video na naman. Marami pong salamat sa inyong panonood. So lagay ko muna to sa styro. Ayan. Shout out nga pala sa ano, lahat ng mga solid followers ko. Bye bye.